Huwag matakot! Pagpupugay po, taas ng kamay po tayo, pagpupugay sa lahat ng mga hindi natatakot at nakikibaka ngayong umaga. Lahat ng sangkot! Lahat ng sangkot! Marcos mismo dapat managot! Marcos mismo dapat managot! Ay, dapat talagang managot. Sabi niya, kung di raw siya presidente, sasama raw siya rito. Payag ba kayo? Okay, dapat managot. Bakit dapat managot? Sa kasaysayan ng Pilipinas, ang pinakamalaking pork barrel po ay ang pork barrel ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. No? Umaabot sa mahigit 1 trilyong piso. Sa 3 taon na siya'y Pangulo, umaabot sa mahigit sa 1 trilyon piso ang inilaan para sa flood control projects pa lamang. Ganun po kalaki ang pondong ipinabaha ni Marcos Jr. sa flood control, ngunit napigilan ba ang baha?